At dahil nabasa nating open for all light vehicles, naisipan niya nating dumaan sa isang bypass road dito sa Region two, Santiago, Isabela. Long cut kung ikukumpara sa main highway, pero sa palagay ko, mas mapapabilis ang paglalakbay dahil maiiwasan natin ang traffic. Kita niyo naman ang luwag ng binabaybay nating kalsada. May nasalubong tayong S U V. Sa pag-aakalang galing sa kabilang dulo ng bypass road, tuloy lang sa pagtahak sa malawak na daan. Uy, posturang racing mode ang mga kuys. L three on the road. Di ko napansin kung sumesin niya si kuyang driver. Kasi nakalabas ang kamay sa window niya. Hanggang sa... Uh, naku po. May tire barriers sa tinutumbok nating kalsada. May harang ang bypass road. Alright. Gamot helmet tayo nito. Natawa na lang ako at nagpasyang bumalik sa main highway. Ha ha ha. Sa pagpihit natin pabalik, ay nakasalubong natin si Manong. Pwede dyan, sabay turo sa kalapit na daan.
Balin jay.
Diyan kami dadaan?
Ita kami magna. Oh, thank you, sir.
Tanong ko at sabay nagpasalamat kay Manong at sinundan ang daan na itinuro niya. Kesa bumalik pa sa main road, subukan natin itong sanganan bypass road na ito. Yun lang, offroad tayo mga gar. Makikiraan po mga manongs. Medyo maalon ang daan, pero okay lang yan. Yakang-yakan ang shocks natin.
Ingat lang tayo at medyo madulas ang mga damong mamasa-masa pa. Minsan kasi, lumilihis ang likurang gulong pag mali ang lapat sa basang damo. Sarap namang pagmasdan ng mga ganitong karaniwang tanawin dito sa Kapatagan. Malalawak na palayan. Sariwa ang hangin. Ang mga kalabaw ni Mang Islaw, nagpapalamig sa kanal sa lilim ng mga puno. Naghaharot ang ibon. Mabuti pa sila. Mabuti pa sila. Di tulad ko, lagi na lang nag-iisa. Ay!
Haba ng offroad mga kuys, parang walang katapusan ito. Ayun, sa wakas, may konkretong daan na akong natatanaw. Medyo mataas to. Alalay lang unti sa pagsampa. Enjoy ang mga bata habang nagpapalipad ng saranggola. Ganyan ang mga drone nung araw. At ito na yung karugtong ng bypass road. Rough road ulit tayo, mga gar. Ay, biglang kumanan si Kuis. Preno-preno din pag may time. Ayun, balik konkreto na ulit.
At yan po ang kwentong bypass road natin dito sa Santiago, Isabela. Salamat sa panonood. Hanggang sa muling paglalakbay. Paalam!